Anong kapalaran mo ngayong buwan ng Hunyo? Horoscope, pag-ibig, kalusugan, datong at karera. Aries. Magiging puno ng passion at excitement ang iyong love life ngayong buwan na ito. Kung may partner ka na, asahan mo ang romantic gestures mula sa kanya. Kung single ka naman, posibleng may makilala kang bagong tao na magpapabilis ng tibok na iyong puso sa buwan na ito. Ang iyong pagiging masipag at determinadong makamit ang mga layunin ay magbibigay daan sa mga bagong oportunidad. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot kumuha ng mga responsibilidad. Panatilihin namang balanse ang iyong buhay, maglaan ng oras para sa pisikal na aktibidad at tiyaking nakakakuha ka ng sapat na pahinga. Huwag kang matakot sa mga hamon, Aries. Ang iyong tapang at determinasyon ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Your lucky numbers for this month is number five, fourteen, twenty-three, and forty-one. Lucky color, red. Taurus. Ngayon ay tamang panahon upang pag-usapan ang mga bagay-bagay na mahalaga sa inyong relasyon. Maglaan ng oras upang makinig at magbigay ng suporta sa iyong partner. Kung single ka naman, mas magiging malapit ka sa iyong mga kaibigan at pamilya ngayong buwan na ito. Ang iyong dedikasyon sa trabaho ay mapapansin ng iyong mga boss. Patuloy lamang sa pagpupursige at ipakita ang iyong galing at ikaw ay magkakamit ng tagumpay. Bigyang pansin din ang iyong kalusugan sa buwan na ito sa pamamagitan ng pagkain ng tama at pag-eehersisyo. Huwag kalimutang mag-relax upang maiwasan ang stress. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili, Taurus. Ang iyong tiyaga at determinasyon ang magdadala sa iyo sa mga hangarin mo sa buhay ngayong buwan na ito. Your lucky numbers for this month is number ten, twenty-seven, thirty-three, and fifty. Lucky color, green. Gemini. Maging bukas sa komunikasyon at ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang pagkakaintindihan ay susi sa masayang relasyon. Kung single ka pa, maaaring magkaroon ka ng isang masaya at makabuluhang pag-uusap na magdadala ng bagong inspirasyon. Pagdating naman sa iyong karera, magiging abala ka sa trabaho ngunit magiging matagumpay ka sa iyong mga proyekto. Gamitin ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap upang mas maging produktibo. Panatilihin naman ang kalusugan ng isip at katawan sa pamamagitan ng regular na pahinga at tamang pagkain. Iwasan ang labis na pag-aalala. Ang iyong katalinuhan at kakayahan sa komunikasyon ang magdadala sa iyo ng mga bagong oportunidad at tagumpay sa buwan na ito. Your lucky numbers for this month is number seven, twenty-two, thirty-eight, and forty-nine. Lucky color, yellow.
Cancer. Maglaan ng oras upang mas makilala ang iyong partner at ipakita ang iyong pagmamahal sa kanya. Kung single ka pa, asahan ang mga hindi inaasahang pagkikita na magbibigay ng saya sa iyong puso ngayong buwan na ito. Pagdating naman sa iyong karera, ang iyong emotional intelligence ay magiging mahalaga sa trabaho. Gamitin ito upang makabuo ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga katrabaho at makamit ang mga layunin. Sa iyong kalusugan naman, alagaan ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng tamang pagkain at regular na ehersisyo. Maglaan ng oras para sa iyong sarili upang makapag-relax. Ang iyong pagiging maalaga at mapagmahal ay magdadala ng kapayapaan at tagumpay sa iyong buhay ngayong buwan na ito. Your lucky numbers for this month is number thirteen, twenty-six, thirty-five, and fifty-two. Lucky color, silver. Leo. Magiging masaya at puno ng adventure ang iyong love life sa buwan na ito. Ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga simpleng kilos. Kung single ka pa, asahan ang mga bagong oportunidad na magdadala ng saya sa iyong puso ngayong buwan na ito. Ang iyong likas na pagkalider ay magbibigay daan sa mga bagong proyekto ngayong buwan na ito. Gamitin ang iyong karisma upang hikayatin ang iba at makamit ang tagumpay sa buwan na ito. Panatilihin namang aktibo ang iyong katawan at isipan. Maglaan ng oras para sa mga gawain na nagbibigay ng kasiyahan at lakas. Pakatandaan sa buwan na ito na ang iyong lakas at karisma ay magdadala ng tagumpay at kasiyahan sa iyong buhay. Your lucky numbers for this month is number nine, eighteen, thirty-four, and fifty-five. Lucky color, gold. Virgo. Maglaan ng oras upang maglaan ng quality time kasama ang iyong partner. Kung single ka pa, ang iyong pagiging mapanuri ay makakatulong sa pagpili ng tamang tao na makakasama mo sa buhay. Pagdating naman sa iyong karera, ang iyong pagiging detalyado at masipag ay magbibigay daan sa mga bagong oportunidad. Magpatuloy sa paggawa ng mahusay at makakamit mo ang iyong mga layunin sa buwan na ito. Bigyang pansin naman ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng balanseng dieta at regular na ehersisyo. Maglaan ng oras upang makapagpahinga. Pakatandaan ang iyong pagiging masipag at mapanuri ay magdadala ng tagumpay at kasiyahan sa iyong buhay ngayong buwan ng Hunyo. Your lucky numbers for this month is number eight, sixteen, forty-two, and fifty-seven. Lucky color, blue.
Libra. Sa buwan ng Hunyo, magiging masaya at puno ng pagmamahalan ang iyong relasyon. Ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga simpleng kilos. Kung single ka pa, maaaring makikilala mo ang isang espesyal na tao sa isang social event. Pagdating naman sa iyong karera, kaibigan, ang iyong pagiging diplomatic at balanse ay makakatulong sa iyong trabaho. Gamitin ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap upang makamit ang mga layunin sa buwan na ito. Pagdating naman sa iyong kalusugan, panatilihing balanse ang buhay sa pamamagitan ng tamang pagkain at regular na ehersisyo. Maglaan ng oras upang magpahinga at mag-relax. Ang iyong pagiging diplomatiko at balanse ay magdadala ng kapayapaan at tagumpay sa iyong buhay ngayong buwan ng Hunyo. Your lucky numbers for this month is number eleven, twenty-four, thirty-six, and forty-eight. Lucky color, pink. Scorpio. Magiging malalim at puno ng emosyon ang iyong love life sa buwan ng Hunyo. Ipakita ang iyong pagmamahal sa iyong partner sa pamamagitan ng pagiging bukas at tapat. Kung single ka pa, asahan ang mga bagong koneksyon na magbibigay ng inspirasyon sa iyo. Pagdating naman sa iyong karera, ang iyong determinasyon at lakas ay magbibigay daan sa mga bagong proyekto. Gamitin ang iyong passion upang makamit ang mga layunin sa buwan na ito. Pagdating naman sa kalusugan, panatilihing aktibo ang iyong katawan at isipan. Maglaan ng oras upang mag-relax at alagaan ang iyong kalusugan. Kaibigan, ang iyong determinasyon at passion ay magdadala ng tagumpay at kasiyahan sa iyong buhay ngayong buwan ng Hunyo. Your lucky numbers for this month is number twelve, twenty-one, thirty-nine, and fifty-three. Lucky color, black. Sagittarius. Magiging masaya at puno ng adventure ang iyong love life sa buwan na ito. Ipakita lamang ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng kilos, kaibigan. Kung single ka pa, asahan ang mga bagong oportunidad na magdadala ng saya sa iyong puso ngayong buwan. Ang iyong optimismo at likas na leader ay magbibigay daan din sa mga bagong proyekto. Gamitin ang iyong karisma upang hikayatin ang iba na makamit ang tagumpay. Panatilihin namang aktibo ang iyong katawan at isipan sa buwan na ito, kaibigan. Maglaan ng oras para sa mga gawain na nagbibigay ng kasiyahan at lakas. Kaibigan, ang iyong optimismo at adventurous spirit ay magdadala ng tagumpay at kasiyahan sa iyong buhay ngayong buwan ng Hunyo. Your lucky numbers for this month is number six, nineteen, twenty-eight, and forty-five. Lucky color, purple.
Capricorn, maglaan ng oras upang mas makilala pa ang iyong partner at ipakita ang iyong pagmamahal sa kanya. Kung single ka pa, asahan mo ang mga hindi inaasahang pagkikita ng mga kaibigan na magbibigay ng saya sa iyong puso ngayong buwan na ito. Ang iyong dedikasyon sa trabaho ay mapapansin ng iyong mga boss. Patuloy lamang na magpursige at ipakita ang iyong galing at ikaw ay magkakamit ng tagumpay. Bigyan mo ng pansin ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng pagkain ng tama at pag-eehersisyo. Huwag mo ring kalimutang mag-relax upang maiwasan ang stress. Ang iyong dedikasyon at determinasyon ay magdadala ng tagumpay at kasiyahan sa iyong pamilya at sa iyong buhay ngayong buwan na ito. Your lucky numbers for this month is number fifteen, twenty-nine, thirty-seven, and sixty. Lucky color, brown. Aquarius, maging bukas sa komunikasyon at ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman. Ang pagkakaintindihan ay susi sa masayang relasyon. Kung single ka pa, maaaring magkaroon ka ng isang masaya at makabuluhang pag-uusap na magdadala ng bagong inspirasyon. Magiging abala ka naman sa trabaho ngunit magiging matagumpay ka sa iyong mga proyekto. Gamitin ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap upang mas maging produktibo ang buwan na ito para sa iyo. Panatilihin din ang kalusugan ng iyong isipan at katawan sa pamamagitan ng regular na pahinga at tamang pagkain. Iwasan ang labis na pag-aalala sa buwan na ito. Ang iyong pagiging bukas sa mga ideya at pagbabago ay magdadala ng tagumpay at kasiyahan sa iyong buhay ngayong buwan na ito. Your lucky numbers for this month is number three, seventeen, thirty-two, and forty-four. Lucky color, sky blue. Pisces, maglaan ng oras upang mas makilala pa ang iyong partner at ipakita ang iyong pagmamahal sa kanya. Kung single ka pa, asahan ang mga hindi inaasahang pagkikita na magbibigay ng saya sa iyong puso ngayong buwan na ito. Ang iyong pagiging malikhain at mapanlikha ay magbibigay daan sa mga bagong proyekto. Gamitin ang iyong talento upang makamit ang mga layunin sa buwan na ito. Pagdating naman sa iyong kalusugan, alagaan ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng tamang pagkain at regular na ehersisyo. Maglaan ng oras upang magpahinga at mag-relax. Iwasan muna ang mga mobile gadgets. Ang iyong pagiging malikhain at mapanlikha ay magdadala ng tagumpay at kasiyahan sa iyong buhay ngayong buwan ng Hunyo. Your lucky numbers for this month is number two, twenty, thirty-one, and fifty-six. Lucky color, aquamarine. Lagi nating tatandaan na ang mga bituin ay gabay lamang. Meron tayong tinatawag na free will. Gamitin natin ito.